Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel at sa video ito ay ating tatalakayin ang mitolohiya mula dito sa Pilipinas na pinamagatang Rihawani. So bago pala tayo magsimula, please like, share and subscribe. Sa isang kagubatang maraming bundok, sa isang lugar ng marugbo, isang liblib na pook, ang mga naninirahan doon ay may pinaniniwalaang isang diyosa o diwata ng puting usa. Ito ang kwento ng kanilang mga ninuno na unang nanirahan doon. Ang Diyos raw na ito ay tinatawag na Rihawani. Kung minsan ay nagpapalit daw ito ng anyo bilang isang isa ring puting usa. Ang mga naninirahan sa liblib ng pook na ito ay ingat na ingat at takot na takot na magawi o maglagalag sa kagubatan. Pinananahanan ni Rihawana kahit alam nilang dito sila maraming makukuha ng mga bagay na maaari nilang magamit o mapagkakakitaan. Mga prutas, mga hayop gubat, mga halamang gubat at iba pa. Sang-ayon sa kanila, may nakakita na kay Rihawani, isa sa mga taong naninirahan din doon. Minsan daw, nang maligaw ito sa pangunguha ng mga kahoy at prutas, ay napadako ito sa pook ni Rihawani. Nakita raw at nag nasumpungan nito ang diyosa. Kahit na sa malayo ay kapansin-pansin ang aking kagandahan nito habang nakikipag-usap sa ilang mga usang puti na nasa kanyang paligid. Nang maglakad ang mga ito sa dakong patungo sa kinaroroonan ng mga ito ay mabilis na humangos itong tumalilis dahil takot na makita ni Rihawani ang, ang diyosa. Nang makarating ito sa bahay ay hindi magkumahog sa pagbabalita sa kanyang nasaksihan. Mula noon ay lalo nang naging katatakutan ang kagubatang iyon. Isang araw ay may mga dayuhan na dumating doon na ang pakay ay mangaso o mamaril ng hayop gubat. Nagtanong-tanong daw ang mga ito kung saang gubat marami ang mga hayop o ibon na maaaring puntahan. Itinuro nila ang gubat, ngunit isinalaysay rin ang kasaysayan nito na pinanahanan ni Rihawani. Itinagubilin ding huwag ibiging puntahan ang pook na iyon. Para sa ikatitiyak ng lakad ay pinagsama ng mga ito ang isang tagagabay at lumisan ang mga ito patungo sa gubat na pupuntahan.
Pagdating sa paanan ng isang bundok ay napagkasunduan ng mga itong maghiwala, hiwa-hiwalay at magkita-kita na lamang sa isang lugar sa dakong hapon. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ang isa ay nagkainteres na dumako sa gubat na pinanahanan ni Rihawani. Hindi nito pinakinggan ang tagubilin ng nakatatanda sa lugar na iyon. Nang makasapit na ito sa dakong itaas ng bundok ay naglalakad-lakad naman at nagsipat-sipat ng mababaril na hayop. Naisip nito ang puting usa na sinasabi ng matanda. Nang mapadako ito sa tabing ilang, napansin niya ang isang pangkat ng mapuputing usa. Nang maramdaman ng mga hayop na may tao, nabulabog ang mga ito at nagtakbuhan papalayo. Hinabol na nito ang isa at tinangkang barilin, ngunit walang matiyempuhan, hanggang sa may makita ito sa dakong kataw- kadawagan ng gubat. Agad inasinta at binaril. Tinamaan ng puting usa sa binti at hindi na nakatakbo. At nang lalapitan ng mga mangaso ang puting usa, may biglang sumulpok sa likuran na isang puting-puting usa na malayo sa itsura ng nabaril. Lalo siyang namangha nang ang usa ay magiba ng anyo at naging isang napakagandang babae. Sinumbatan nito ang mangaso. Sa ginawang iyon ng dayuhan, umusal ng sumpa ang di- diwata at ang lalaki ay naging isang puting usa at mapabilang na sa mga alagad ni Rihawani. Nang dakong hapon na, hinanap ito ng kasamahan. Tinawag ng tinawag ang pangalan nito, ngunit walang sumasagot. Napaghinuha na lamang ng lahat, lalo na ng kasamang gabay na sinuway nito ang marahil ang tagubilin. Tuloy, nabilang sa sumpa ni Rihawani. Mula noon, bukod sa naging aral na sa mga nandoon ang pangyayaring iyon, ay pinangilaga na ng mga nangangaso ang dakong iyon ng kagubatan. Ang pagtatapos. Maraming salamat panonood. Don't forget to like, share, and subscribe.